Kauno, kakauwi ko lang mga kauno, galing galing pamamana mga kauno. Ah, hindi tayo makapag-vlog sa, pam- sa pamamana mga kauno kasi yung ating casing ng ating kamera talagang papasukin talaga ng dagat mga kauno, kasi kaya hindi tayo makapag-vlog sa pamamana. Ito lang, ito lang pala yung huli ko mga kauno. Ayan. Huli tayo ng mga good size na isda. Ito. Yun. Mga isda. Isda yo. Kunti lang mga kauno. At least na may pang ulam.
Ang tinola.
Hmm. Sarap to mga kauno, pang tula.
Tinola. Ito din, tinola.
Sarap yan.
Paksiw.
Paksiw. Ito rin. Paborito ng misis ko mga kauno, alimasag. Apat, apat sana ito mga kauno, kaso yung tatlo. Unang huli ko, kinagat ako dito sa kamay. Dito. Wala kasi akong gloves. Kaya nakawala. Pangalawa, nakawala din. <laughs> Yung pangatlo, nakawala din. Yung pang-apat mga kauno, di, di na talaga ako pumayag na makakawala pa sa mga kauno. Pinasok ko na talaga sa lagayan, sa aking net. Yan, ito lang yung lahat mga kauno. Nasa mga tatlong kilo yung isda. Oh, tatlong kilo ata yun. O, tatlong kilo o dalawang kilo mga kauno. Sobra dalawang kilo yung isda lang, yung isda kong nahuli. Tapos binigyan ko yung kaibigan ko. Ito yung natirang isda ko mga kauno.
Libre ulam.
Yan mga kauno.
Paalam.
Nandito na tayo mga kauno. Maraming salamat po sa inyong lahat. Paalam, pasensya na mga kauno, hindi tayo makapag-vlog. Baka sa susunod, makapag-vlog tayo. Paalam na mga kauno. Fish on!
<laughs>